Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang OFW dito sa bansang Croatia. So ngayong video guys, sabayan nyo kami, pupunta tayo or babiyahe tayo papuntang Vienna, Austria. Charot. <laughs> Deserve ko to, wag lang puro padala. So kailangan ko rin ng stress-free. So nagbakasyon ako ng Vienna. Charot! Vienna, Vienna. Pag uwi, wala nang pera. <laughs> So ayan na po guys. So first day namin to sa Vienna, Austria. Ano ba, ilan ba kami nitong pumunta? Mga anim kaming pumunta, isang lokal, tapos mga Pilipino na yung iba. So good thing po pag maramihan kayong pupunta or groups kayo is maganda po siya. Kasi nga ho, yung makakatipid ka po sa accommodation or hotels na ibobook nyo. So, nakatipid ako doon. So, 62 lang yung binayaran ko. Good for 2 days na po yun. Tapos, yung pamasahe ko, yung nagastos ko po is €58. So, yun po. Actually, matagal na po namin tong binook. So, mga 2 months ago, mas okay po yun. So, makakamura ka po nung time na yun. So, by bus lang po yung kuan namin papuntang Vienna, Austria. So, yung biyahe na pala ng pa-Vienna galing sa Croatia is 5 hours po. So, sa nagbabalak na na magtatanong, so, mag-share ako ng mga experience. Actually, first ko po itong lumabas ng Croatia. So, ito lang po yung mga experience ko. So, i-share ko sa inyo kung ano pong nangyayari o ano pong mga mangyayari pa pagdating mo doon. So, pagdating po pala namin sa kuan, doon sa terminal. So, alamin nyo po yung terminal po kung saan kayo bababa. So, doon dapat kayo mag-book ng kuan nyo, ticket sa Airbird, Vienna, Austria. Huwag doon sa Central kasi malayo-layo pa po yung lalakarin mo or mag-taxi ka po. Kasi nga ho, dalawa po yung bus terminal nila. Yung nangyari po kasi doon is ikikwento ko sa inyo. So, naiwan pala yung dalawa naming kasama. So, nakakatawa talaga. Tapos yung parang naging memories na namin, tuksuhan na namin yung nangyari. Kasi nga ho, naiwan yung dalawa naming friend na kasama. Yung isi-share ko sa inyo yung mga tips or ano yung mga dapat gawin or ano po yung mga dapat dalhin papunta doon para hindi kayo ma-stress. Dapat na magdala kayo ng T-Mobile internet na yung tag €20 yun.
Tapos yun, nag-connect na lang kami. Laking tulong yung na T-Mobile po na SIM na yun or internet. Kasi nga ho, yung friend namin nga na naiwan, buti nga yung naiwan namin na friend, doon talaga yung SIM. Kaya na-on niya yung data niya doon, kaya nakontak namin siya. Pero may internet naman siya sa bus, pero pa wala-wala siya ba. So, kaya yun, naiwan sila sa Central Station na bus station. Kasi nga ho, akala nila doon yun kasi first time din nila. So, naiwan silang dalawa. Tapos yun, nagtaxi sila papunta doon. Nataranta nga kami sa kanila. Kasi nga bigla silang bumaba na hindi man lang sila nagpaalam sa amin. So yung biyahe namin pala sa Zagreb noon is 4 p.m. So pagdating na ay dating namin doon is 9:45 na po ng gabi. Tapos yun, hindi namin masyadong na video yung gabi kasi nga parang madilim lang. Tapos yun, naiwan nga yung dalawa naming friend na si Jaja at saka si Bishe Velasco nang dahil sa kuan yung station, yung bus nga doon is dalawa po sa Vienna, Austria. May Central Bus Station tapos may Vienna Airbird Vienna sa bus station. Doon talaga yung babaan namin kasi yung doon yung binook namin. Tapos yung dalawa naming friend na iwan ko, yung parang naalimpungatan <laughs> tapos biglang bumaba. Tawang-tawa talaga kami sa kanila. Tapos yun, yung parang yun na lang yung naging joke-joke namin, naging memories na rin sa amin yung nangyari kasi nga ho, yung parang naalarma kami ba, tapos yun yung parang dapat chill-chill lang kami doon. Tapos yun, nang dahil sa nangyari, naging alarma kami. Tapos yun, inantay namin silang dalawa doon sa Airbird bus station kasi nga doon sila sa kabila nagbaba. Tapos naiwan namin sila kasi sabi ay dapat ipastop daw yung bus, pero tawang-tawa nga kami ba, ba't mag-stop yung driver na hindi naman yun doon bus station. Tapos hinabol daw ng besye namin na si Michael. Ewan ko, parang yung parang naalimpungatan yung lahat kasi nakatulog kami sa biyahe, pero okay lang din. Ganyan na talaga yung experience. Memories na nga yan kako. Tapos yun, first namin, at tapos pagkatapos nun, first na gagawin nyo is bibili kayo ng ticket o yung parang sa mga train station or bus station magagamit mo yun kung in case kung may mag-check na mga inspector. Pero sa case namin, parang wala, hindi naman kami na check, pero dapat aware tayo na dapat bibili talaga tayo ng ticket. Tapos i-enter mo yun siya, yung parang ikuan mo siya dun sa, ipasok mo siya sa machine. Tapos doon na mag-start yung araw nyo. So yung kinuha namin is 72 hours na ticket. So para na yun sa lahat ng mga transportation like bus, tram, train station, train na pangbayad. So at least kung ma-check kayo, okay, safety naman siya. So maganda yung kung ano, Vienna, Austria para sa akin, napakalinis na country. Tapos okay yung mga tao din dito. Hindi siya masyadong mga kuan yung mga bata. Unlike sa mga ibang country na napaka-aggressive. Dito ang chill lang ng mga tao, mga respectful din sila. Tapos ang ganda ng mga country. So isa, ang dami nila ditong galaan. So dito pala kami gumala sa winter market nila sa first namin, para kami mga bata dito na yung parang Disneyland siguro to sa Hong Kong style. So ang dami ditong mga kuan, laruan, yung parang mga games or ano bang tawag, rides. So nag-rides pala kami dito ng yung parang ano yung tawag nun, yung una naming sinakyan dito sa winter market, yung mga para siyang kuan sa atin, peryahan na malaki. Tapos maraming rides, so roller coaster po yun. Tapos yun, parang na <laughs> joker kaayo, as in grabe sobra yung parang <laughs> ang ingay namin kami, kahit kami lang yung naka-rides doon, ang ingay talaga. Tapos muntik nang may mag-collapse sa amin <laughs> kasi nakakatakot talaga yung rides na yun. Basta iba siya sa Pilipinas, iba siya na roller coaster. Tapos sabi ng friend ko na trauma na siya, ayaw na niyang sumakay talaga ng roller coaster kaya kasi nga ho, muntik na talagang mahimatay siya. Tayon, pinaupo na lang sa team <laughs> sa upuan ng tagabantay doon. Tapos nahilo rin ako. So, hindi rin siya talaga, nakakatakot talaga pero worth it naman po. So, yung bayad namin doon is pa mura-mura lang naman siya, mga 5.50 euro lang yun siya. So, yung same lang naman po ng pera. So, sa in terms of money po, dapat mag kuan kayo, magdala kayo ng cash kahit 200 or 100 euro para sa magamit-gamit mo yan doon. So, yan din yung kuan ko, yung parang na-realize na hindi po ako na-inform. So, hindi po ako nag-withdraw ng cash. So, ATM lang po yung gamit ko. So, doon ako parang na-stress kasi pag yung parang kakain, yung parang mag-CR ka. So, pera, yung cash lahat halos yung mga bayad ba. Tapos, syempre yung ATM mo. So, hindi ako na-inform. So, yan po yung mai-share ko sa inyo na dapat may dala talaga kayong cash. Tapos, sa bag naman, pag pupunta kayo ng Vienna, dapat kuan yung parang huwag ka nang magdala ng luggage. Ang mas maganda doon is kasi more on lakad po tayo. So, magdala ka ng yung parang sling bag lang po, pwede na yun. Tapos yun, pagkatapos namin doon sa winter market, yung parang peryahan nila, pumunta kami dito. Gabi na to sa simbahan ng, ewan ko, hindi ko siya masyadong ma-express kasi hindi ko, first time ko nga dito sa bansang Vienna, pero at least dito yung parang mag-pink siya na simbahan. So isa rin to sa historical dito sa Vienna. So kung alam nyo to, comment na lang po kasi hindi ko po alam. So yan po yung ang ganda dito. Tapos sobrang dami talaga ng tao dito. Puno talaga siya, super puno. So isa rin to sa mga tourist spot siguro dito sa Vienna, Austria. So, in terms naman po sa mga kuan nila dito, sa mga transportation, may buses din sila, may train station. So, yung ticket na binili mo po doon sa yung pag first mo pa lang pagpasok sa kuan train, yun yung magagamit mo in case kung may mag-inspect man. Pero sa case namin wala naman. Pero dapat meron talaga kasi ma-penalty talaga kayo siguro. So, good thing hindi rin kami na-check, pero okay lang din. So, bitin na, parang bitin kami no kasi 2 days lang kami doon. Pero yung pinakagala talaga namin is parang isang araw lang po. Isang buong araw. So, umalis kami ng bahay na mga 10 a.m. Tapos, nakauwi na kami mga 8 p.m. So, mga 8 hours kaming nag libot-libot ng lugar. Ang ganda ng lugar na to. So, na-establish yung mga kuan nila dito. Ang ganda. Hindi masyadong mataas yung building nila unlike sa mga Arab country na mataas-taas. Dito, yung parang sakto lang siya. Yan lang din siguro yung mga standard nila. So, bawal po dito siguro yung taas-taas ng mga building. So, sa kuan naman nila mga design, ang ganda ng design. Tapos, malinis po dito. Organized. Tapos, ang bait naman ng mga tao dito. Ang ganda ng lugar na to, sobra kahit parang bitin naman, bitin lang siya sa amin. Tingnan mo yung kuan o ang cute ng parang sasakyan nila. Basta okay dito sa Austria. Tapos yun, parang bitin lang kami sa aming pagkuan vacation kasi parang day off lang namin to, pero at least naranasan ko pong mag bakasyon. So ayun. So nung pabalik pala kami dito papuntang Vienna, Austria is hindi na po kami na-check kasi gabi naman yung kuan namin, yung pauwi. So yung pa-out lang sa, yung palabas lang ng Croatia, doon yung may checking. So dalawa po yung checking doon, yung parang ipa-quarantinas yung tawag sa Pilipinas, yung parang ipababa kayo lahat tapos may pulis doon na mag-check lang po. Yung parang i-check lang niya yung passport mo tapos yung ID mo, yung kung ikaw ba talaga yun. Tapos kinalaunan, mga 1 hour or 30 minutes after, may nag-check na naman na babae. Umakyat na siya sa loob ng bus. So inisa-isa din kami. So halos mga foreigners lang po talaga yung chine-check nila ng maigi kasi chine-check nila yung passport kung may Schengen visa po tayo. So yung Croatia po pala is Schengen visa. So meaning kahit anong lugar or country na belong sa Europe countries is pwede mong mapuntahan kung may pera ka. Charot. So ayun, in terms naman po sa mga bilihin, mas mahal dito kontra sa Croatia. So mas pricey po sa Vienna, Austria. So yung mga kuan nila, mga souvenir, mga mahal-mahal din siya, no. Mas mahal yung mga souvenir sa Vienna kontra sa Croatia. Pero ang mga pagkain po doon sa Croatia, sa Vienna, Austria is mag-range siya ng 10 to 15 euro yung mga pagkain. So pagkain lang po yun, appetizer, wala pa po yung kuha nila yung drinks. So yung sa case naman namin is nagbaon kami ng rice, tapos mga prito-prito lang, tapos yun nakatulong kami, nakasave kami ng pagkain doon. Tapos yun, makakasave kayo. Kung sa apartment naman or hostel or yung pagtutuluyan nyo doon, dapat yung mga kuan nyo talaga is nasa city kayo dapat mag-book, yung pinaka-city, para madali nyong mapuntahan yung mga tourist spot doon papunta sa mga, basta mga kuan lang siya, malapit lang sa city yung accommodation yun. Yun yung kagandahan sa amin kontra doon daw sa yung friend namin na dati na pumunta ng Italy na ang layo ng binook nila na accommodation. So yan.